Watch this.
Good morning mga kamaso ngayon, uh, July eight, araw ng Monday, uh, ma massive clearing operation area natin, Balot Tondo, Infanta, Andaya, San Rafael, preparation para sa Kalinga ng Maynila. Update ko na lang po kayo kung ano mangyayari clearing operation. Mga kamaso ngayon, proceed na tayo doon sa area ng clearing operation. Yun, no? Proceed na tayo doon sa area, Balot Tondo, Andaya, Infanta, Velasquez din tayo. Ah... Uh, Infanta, Andaya, ay babay San Rafael.
Talaga sinasadya ko pa sabi ko. Tingnan mo ah.
Ang buo, oh. Yun sila ate, oh. Sama rin natin ano, F T P B towing.
Makakauna tayo na. Eh, kay Dodong, dami sa kaya. Kung talagang hinaharangan ako.
Oo, oh, ayaw papauna.
Ano? Kukuha rin eh, no? Eh, hindi naman pala. Importante, bakal. Bakal. Natin dyan. Wala sa ito.
Ah,
Service, isa lang. Isa lang, di ba?
oo.
Sabi sa'yo.
Simulan natin clearing operation natin. May sinisita yung mga motor. Naku, sayang yun parang. Kumpiskado na. Kumpiskado na. Eto, kumpiskado na rin. Wala na madaanan eh. Ito, ito, kumpiskado na rin. Ay, ay! Tagal na dyan, tagal na. Tagal na. Huwag mo na ipilit yung sa'yo. Huwag mo na ipilit. Oh, sige oh. Eh, kinumpis ka na natin.
Okay, dito tayo. Dito tayo ngayon sir, uh, Jacinto. Eh, pakipasok na po to. Pasok. Lahat, lahat. Ah, kunin na yun. Ito yung mga jeep. Kunin na yan, kunin na. Ah. Kunin na, kunin na. Ito, to. Oo, oh, hindi. Diyan, sali mo na. Sali mo na. Sali mo na sa iba. Ito, kumpiskado na to. Ito, sirain na dapat. Ayun o. Mga cart, oh. Sige na. Hindi na kami maghihintay sa inyo. Nakumpiskado na yung e-trike. Ah, sir. Mga cart dito. Tagal eh. Tatlo na to. Kuha, nasa bangketa. Sir, kwatro na raw magsasampa, sir. Ah, singko. Karga na yan, karga. Karga, sige, karga nyo, karga nyo, karga nyo. Karga nyo. Shh, shh. Oy, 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 huwag ka makipag, maaresto ka lang. Maaresto ka lang, maniwala ka. Huwag ka na makipagpilitan, kausapin nyo muna. Kunin nyo na yung paninda nyo, kunin namin ang mesa. Sige na, sige na. Oo. Oh. Sinabihan na kita, ilang beses na nahuli. Oo. Oh. Oh, ano ito, Rico, Rico. Ito, ito, ito. Aray ko, ano na? Tumatakbo kasi. Ay, pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Hindi makukuhain eh.
Ate, tayo natin truck eh. Oo. Oh. Wala na. Gigibayin na yan. Yun yung bagong utos ng D I L G. Lahat wasak. Wala nang balik. Kasi wala nang nangyayari.
Wala.
Oy. Belated ha, sir ha. Oh, you know. Shout out to District four ha.
Chairman na magiging pagka hindi nilinis.
Oh, yeah.
Balitaan namin talaga. Operation.
Ano yung uh, guwantes ha? Plastic. Tira mo na ako. Tayo. Tayo. Okay, uh, labas ng konti pare, tatama eh. Hop. Huwag nyo lang ano te, huwag nyo lang ano eh, kukunin na yan. Kukunin na yan. Okay na, kukunin natin.
Ah, sige. Kailangan namin.
Rin to. Oo na na, nandiyan si boss, nandiyan si boss.
Ayoko mangyari sa
Ayun, kumpiskado na yung ano, yung sidecar oh.
Yun yan.
Size yan, size. Proceed tayo sa Infanta tayo. Proceed.
Bibigyan ko yung people, dalawa. Yan, di wala na.
Ayun yung uh, e-trike, muntik na makakuha.
Hmm, atras ka agad. Ang inang yan to.
Labas tayo ng ano ngayon, ah, uh, anumang lugar to? Ano tayo, diretso pa rin, proceed pa rin tayo dun sa area ng uh, clearing operation. Nakuha lahat.
Ito, malupit dito, mga
Marites ka rin eh.
Motor kanina po, wala may-ari. O, tanggal po. Hindi po paradaan to. Tanggal po. Sasapa namin yan pag di nyo tinanggal. Isa na lang, isa na lang. Yung ano mo, kutsilyo mo, isa. Tanggal na natin. Ayun, hindi. Sige po. Sige po. Kahit kanino pa po. Kami, trabaho lang ha. Wala tayong personal na rito ha. Hoy, teka lang ay! Mga bango, ayan yung mga bango nito.
Oh, pare, tutulong.
Ah, ito, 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 ito. Kunin natin mga bango. Ah. Hindi, kami na.
Yan, saan tayo? Hanggang dito. Hanggang dito lang tayo.
Kutsilyo, kutsilyo.
Jeff, Jeff. Ito, Jeff. Nice.
Yan, saan tayo? Hanggang dito. Hanggang dito lang tayo.
Ah, sige. Ay, yung mga tao, foreman! Ito, pinatatanggal na lang muna natin. Foreman! Ito, tatanggalin muna yung gamit.
Mama sa akin yung stainless, kukuhain din pala.
Ito, ginawa ng bayang bangketa.
Lob, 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 lob.
Barangay daw yun.
Yeah. Oh, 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 ito pa. Oh. Ate, baka matibo kami, nabasag na bote. Tsaka ano, ilaw. Baka pumalo kami, tao sa loob, ha? Ay, alis kayo dyan, alis kayo! May tao sa loob, baka, baka bigla kang pumalo.
Ang malaglag pa kayo.
Ang ganda nito, eh, no? Eh, sinabi ako na, may bote dyan na baso, baka man. Ganda pwesto yan. Ganda ng pwesto natin.
Maso, tali mo.
Ganda. Pantali! Ko, yung tali, tatalian ko. Pati yung puno, pinakuha na. Palo, lumusot eh. Ito, patanggal. O, yun oh, shoutout kay Barako. Tatanggalan natin.
Kuya, antay ko mamaya yung manok mo.
Shoutout, salamat sa subscriber tsaka followers lahat. Nagkamit din. Gigibanan natin. Uy! Tara na! Ito, gigibanan na natin. Boss, boss, boss! Alis mo! Alis kayo dyan sa ano. Ito, gigibay na natin. Sa barangay outpost daw yata nila to.
Hindi mo may tao.
Wala, wala, wala. Sige.
May tao ako eh. Wala, wala, wala. Okay na yan. Tulak mo na lang.
Sige.
Sa taas, sa taas.
Taas. Taas.
Kaya na.
Hindi. Nakaano kasi yung yero, ayun oh. Kaya ayaw bumagsak yung yero.
Kaya mo na yan, kalum!
Yari.
Ah, ba, dumalo yung ano ah, sumag sumag yung ano ah, yung yero ah. Yero ah, yung yero.
Yan, delikado yan.
Sa kanila. Mga bago, mga bag po. Kunin niyo yung mga bago.
Kunin mo diyan ma. Penoy, kunin mo.
Hindi oh. Sasampa na lahat yan. Kanina po kasi kami naghihintay sa inyo eh. Sasampa na lahat yan. Oh, palo bo, palo. Palo mo si Ronald tsaka si Ruben.
Oo.
Ano, dito ka na, huwag na, huwag na tumulong. Walang kalakal dyan. Kami na bala.
Wala naman talaga eh. Dito yan, para sundalo.
Oo, at pinitawan mo to.
Kaya ka na sa talo ay sa amin. Kuya, kami ko ah.
Sige, kunin mo, kunin mo.
Isa natin buo ni.
Sige, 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 atakin ko.
Wala na mo, mabagsak na. Ito, ito, paluin mo, oh. Para lumabas yan. Hindi, ito, papaluin mo, pangaluwag.
Bibigay yan pa yan. Nabibenta nila. Kaya ang agapan. Yung alaga ko rabbit! Ano ba yan? Kuya, kunin niyo rin yung
Lahat to. Diyan o.
Labas na, labas na!
Dali, dali, dali.
Tali!
Mga susi na nakasabit. Wala nga. Ay, Kaya mga bata, wala na kayo matutulong.
Ilahin mo papunta rito! Ilahin mo papunta rito! Ito, ilahin mo yung yero papunta rito. Yan, yan, yan. Ilahin mo papunta rito yan, layo. Yan, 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 yan.
Tumutukod eh. Ayun na.
Ito, giba na. Ang sipag. Tao yun, si Abla, di tao.
Lagi nyo lahat ng tao! Lagi nyo lahat ng tao!
Tao yun, si Abla, di tao.
Lagi nyo lahat ng tao! Lagi nyo lahat ng tao!
Ano, ano.
Kaya eh. Papaluin ko sana.
Galing talaga ni tatay.
Tatay pa.
Kaya unang kita ko pala rito, alam ko na eh.
Nano?
May toyo din eh.
Kata-kata kayo, no?
Wala na nga. Mga palero doon nakatira dyan, mga sumasama sa ten-wheeler.
Ah!
Mga palero.
Kala ko, kala ko pampanero.
Sumasama sa mga ten-wheeler truck.
Kuba.
Ah, wala na, tanggalin gagi.
Pa, palulo.
Oo, ah.
Sabi ko, gugutom kayo ang oras.
Eh, ayaw nyo pa kasi tumulong para makauwi na tayo eh.
Uy! Ano mo ayaw ito?
Ka.
Ano, titignan nyo, nandiyan na yung truck. Mga punyeta kayo. Kung kailan mo andyan yung truck, ayaw nyo ikarga.